Ayan guys, kakatanggap ko lang ng aking parcel. <clears throat> Kumuha po ako ng bombilya na solar. Kasi magagamit po namin ito sa para sa magdamagan. Parang ang dating niya ay chargeable. Ay, so nice pala. Kasi malaki pala siya. Yung bombilya niya. Malaki po siya. So, tapos ito pala yung kanyang, akala ko sobrang malaki ito. Akala ko yung malaking malaki po siya na ano, na panel. Maliit lang pala yung panel niya po. Ayan. So, okay pala siya. So, big big yung kanyang bombilya and then ito yung kanyang panel. So, thank you for watching. God bless. Meron din siyang accessories. Ayan. Bye-bye. Thank you for watching. May solar rechargeable na ako.